Ayan po ang ating mga manok. Kahit manok, mayroong malungkot talaga, oh. Mayroong may sakit. Pero mayroon ding mga malulusog. Yan. At yung iba ay nasa galaan na. Oops, nandito ang ibang mga malulusog na manok. Pero yung iba talaga, tulad nito, dati na kasing may mga sakit ito. At ganyan din sa buhay ng tao. Congratulations po sa lahat ng mga pumasa sa Licensure Examination for Teachers. Ang newsfeed ko ngayon sa Facebook ay mga pagbati sa mga pumasa sa Licensure Examination for Teachers. Nung isang araw naman ay sa mga lawyers pumasa sa bar exam. At tunay nga po, maraming nagse-celebrate kasi nakapasa, pero marami rin pong bumagsak. At yan po'y normal kahit saang larangan. May nananalo, may natatalo. Kahit saang larangan ng buhay, may bumabagsak, may pumapasa. At ngayong umagang ito ay pag-uusapan natin ang realidad ng buhay pagdating sa ganitong mga exam, mga pagtatagumpay at pagkabigo. Opo, tayo po ay mayroong mga tagumpay na nakakamit. Pero alam niyo po ba na ang bawat tagumpay ay mayroong kaakibat na responsibilidad? Opo, sa mga nakapasa ng Licensure Examination for Teachers, mabuti rin na kayo'y mag-celebrate, magkatay ng manok, kambing, baka, o anumang gusto nyong katayin at mag-celebrate kasama ang inyong mga mahal sa buhay, mga kaibigan. Pero tandaan nyo, hindi po dyan nagtatapos ang lahat. Sa mga teachers na pasado na sa board exam, mag-a-apply ulit kayo. At isipin nyo, maraming mga passers na rin ng LET na nag-a-apply. At kasabay nyong mag-a-apply din. At sa aking experience, 3 years akong nag-apply bago ako na permanent. So, ganun din po sa inyo. Hindi ko alam kung gaano kayo kabilis maka-apply ng trabaho bilang permanent teacher. Pero sa loob ng ilang taon ay maraming challenges kayong pagdadaanan. Nasasabihin nyo ay useless din palang ako'y pumasa. Pero lahat yon ay bahagi ng buhay ng tao. At ang tanong, pag nakapasa na ulit kayo o nakapasok na kayo bilang regular permanent teacher as a teacher, of course, challenges na naman pag nandun na kayo sa loob ng departamento. Nagtatrabaho na kayo, naging guro na kayo. Ang tanong, Masaya na ba ulit pag nandun? Tanungin mo ang mga gurong nasa loob na ngayon na bilang permanent teacher. Tunay ba na masaya sila sa kanilang ginagawa? At talaga bang gustong-gusto nila ang kanilang ginagawa? How about sa mga bumagsak? Normal din po na babagsak ka. Pero hindi nangangahulugang katapusan na ng iyong buhay pag ika'y bumagsak sa exam. Lahat naman ay nakaranas ng kabiguan. Maging challenge lang sa iyo yan. Sabihin mo, next time, ako'y mag-take ulit. At marami namang nakaranas na sa susunod na exam sila'y pasado na. At minsan nga, mas nauunahan pa nila na maabot yung gustong abutin ng mga naunang pumasa sa kanila. Kaya ako'y naniniwala, panapanahon lang yan. Panapanahon ang buhay ng tao. At hindi mo alam kung kailan ka papasa, hindi mo rin kailan alam kung kailan ka babagsak. Hindi nangahulugang pasado ka na ngayon, tuloy-tuloy na yan na swerte o tuloy-tuloy na na puro pagpapala ang makakamtan mo. Pero alam mo, sa buhay mo, na lahat ay normal at nasa sa iyo kung paano mo patatakbuhin ang buhay mo. Tandaan mo, life is all about choices. Ang buhay ay patungkol lamang sa pagpili. Kung ano man ang pinili mo ngayon, yun ang magdidikta kung ano ang bukas na mayroon ka. Kung pasado ka ngayon, pinili mong maging masaya. Kung bagsak ka ngayon, piliin mo pa rin maging masaya. Nasa tao ang pagpili.